Nitong mga nagdaan nga sa Boruto Timeskip 2 Blue Vortex ay ipinakita nga sa atin ng isang pangyayari or isang kaganapan na kung paano nga inilathala ng isang halimaw or na mga Shinju na ito na kung sino-sino nga ba ang kanilang mga target or kanilang mga lalamunin na siyang naging kaaya-aya nga din tignan dahil nga mas lalong naging kapanapanabik ang mga sumusunod na bahagi ng kwento dito. Ngayon, matapos nga niyan, eh dito naman mga pare ko ay ating ngang alamin at ating ngang talakayin ng isang bagay na maaaring magamit nga rin ng ating kaalyado laban nga dito sa isang Shinju na nagngangalang Mamushi, which is isa nga din ito sa mga mahirap kalaban. At ang bagay nga ito na maaaring magamit nila laban nga sa nilalang na to ay ang isa nga rin sa mga abilidad ng Yamanaka Clan. At ito nga ang kilala na nga rin nating technique na Mind-Body Switch Technique na isa nga rin talaga yan sa mga abilidad na kilalang kilala dito sa Yamanaka Clan na siyang nasaksihan na nga rin natin sa mga nagdaang episode o sa mga nagdaang pangyayari ng Naruto at Naruto Shippuden na siyang maaari na nga ding magamit dito ni Inojin dito nga sa current situation ng Boruto Timeskip 2 Blue Vortex. Yes mga sir, at hindi lang yan. Syempre gagamitin na nga din dito ni Inojin yung mas level up pa or yung ibang version pa neto, which is ito nga ang Shinten Bunshin Technique. Pero itong ability na to mga pare ko, no, eh mukhang hindi nga din masyadong napagkilanlan ng karamihan sa atin na kahit nga ang abilidad na to ay galing nga din sa angkan ng Yamanaka. Pero masabi na nga din natin mga pare ko na maaari na nga itong gamitin dito sa timeskip ng Boruto. So ano bang klaseng technique ito mga pare ko? Anong klaseng jutsu ba ito? So basically guys, itong jutsu na ito or itong technique na ito, eh nakita na nga din natin itong ginamit ni Ino doon nga sa Naruto Shippuden 4th Great Shinobi War. Eh ginawang kinontrol nga ni Ino ang dalawang White Zetsu at ipinanlaban nga nila ito sa kanilang Edo Tensei teacher na si Teacher Asuma. So ayang technique na yan mga pare ko, no, sa mga nakanood naman ng Naruto dito, eh kitang kita naman natin yung ginawa dyan ni Ino habang kasama nga niya itong si Shikamaru na binakbakan nga nila ang kanilang guro na si Asuma in Edo Tensei version gamit nga ang dalawang White Zetsu na ito na kinontrol nga ni Ino, na masabi nga din natin na napakautak na kaya napakaangas nga din ng abilidad na yan. So ngayon mga pare koy, naiintindihan nyo naman na siguro o nauunawaan ang ibig nga nating sabihin dito. Kumbaga itong ability na to ay isa nga din sa masabi natin na magiging advantage ni Inojin dito nga sa Boruto timeskip, na masabi nga din natin na magandang panlaban nga ito sa pagkadami-daming mamushi na ginagamit nga ng kalaban. Lods, teka muna! Ano namang kinalaman yan dito sa pinag-uusapan natin? So ganito lang yan mga pare koy, makinig nga kayo na mabuti. Bale ang mangyayari kasi dito, gamit nga ang technique na ito, eh yung ibang clone nga ni Mamushi eh pwede nga gamitan ni Inojin ang ability na to. Kung baga pag nagkataon kasi, pag ginamitan nga ni Inojin ng technique na ito yung ibang Mamushi, eh pwedeng gawin nga ni Inojin na maglaban or paglabanin niya yung mga Mamushi laban nga din sa ibang Mamushi. Mamen! Sapakan, sagupaan, bugbugan to. Balagbagan nga ito sa pagitan ng mga Mamushi. At ang mas maganda pa nga dito, na mas magpapalala pa nga na pag nagpadami pa nga nang nagpadami si Mamushi, eh magiging bonak nga ito lalo or mas lalong magiging tolongges. At kapag nagkataon na super tolongges na nga ito, eh mas lalong madali na nga lang itong kontrolin gamit ang jutsu na iyon. Na ang mangyayari nga o magiging resulta na mas lalong magiging tolongges pa nga sila kapag nangyaring hindi nga nila alam na kung bakit yung ibang Mamushi nga nakasama nila eh hindi na nga sumusunod sa kanilang misyon or parang may mga sariling galaw na nga ito na ang mga ito nga ay laban na nga din sa kanila, which is hindi nga kasi talaga nila alam na ang ibang Mamushi nga ay kinokontrol na nga pala ni Inojin.
Mamen, tiyak na magkakagulo nga talaga yung mga mamushi dito pag nagkataon nga na mangyari yan. At saka dagdag pa natin dito guys no, yung sa parte naman dito ng pinaka-mamushi or yung pinaka-original o captain nila, ang magiging malaking problema pa nga niya dito dahil nga itong abilidad niya na nagpaparami nga din, na the more nga na nagmumultiply ito, eh the more nga din na mahihirapan siyang kontrolin ng mga to, or mas lalo nga siyang mahihirapan na bigyan ito ng mga maaayos na command na magiging karagdagan pa nga upang magkagulo-gulo ang mga isipan nila sa mga bagay nga na dapat nilang gawin at dapat nga nilang sundin. Na kaya nga sa case dito mga pare koy, eh masasabi na nga din natin na may palag-palag na nga tayo dito sa pagkadami-daming mamushi na siyang magiging mga tolonggis din naman. Pero kapag nagawa nga ni Inojin na makontrol yung iba dito, eh yung power nga din neto ay magamit niya laban nga din sa isa't isa. Kasi isipin nyo naman mga pare koy no, Katon Jutsu pa lang eh grabe na nga yung nagawa nito. Nagrabehang release nga talaga ang kaya nitong ibitaw. Nasa bagay din naman kasi no, na sinabi nga rin kasi sa mga nakaraang chapter, eh yung mga mamushi nga dito, yung mga clone nga nito, eh same nga din ng chakra level, ng endurance, stamina at hacks. Kung gaano nga kalakas yung isa, eh same nga din silang lahat. Na kaya kung gaano kahalimaw itong isang mamushi na nagbitaw ng Katon Jutsu, eh malamang guys na ganun nga rin kalakas yung mga mamushi na makokontrol ni Inojin kapag nagkataon. Kaya lang mga pare ko yun no, ang isang problema nga lang dito, nakapagsabay-sabay na nga yung mga mamushi na yan na gumawa ng mga katolonggisan dito sa loob ng Konoha, eh mas lalong magkakagulo nga dito, lalo't sinabi pa nga nitong original na mamushi na malaya nga daw nilang magagawa yung mga gusto nila, na maaari pa nga daw nilang paslangin yung mga inosenteng tao sa paligid. Basta wag nga lang daw nilang idadamay yung mga bagay sa paligid or iwasan nga daw nila na yung mga ari-arian sa paligid ay masira dahil ayaw nga daw ni Jura na mangyari ang bagay na yun. So ayan nga mga pare ko yun, no, isa yan sa mga magiging possible na malaking problema dito. Na kaya nga ang isa sa pinakamagandang magawa nila dito is yung kung gaano nga kagrabe ang mga nilalang na to, eh gawin nga din nila na magamit ito laban sa kalaban din mismo. Sapakan to ng magkakapatid na mamushi mga pare ko yun, no? Pero mga sir, sa kabila nga din lang lahat ng bagay na yan, eh hindi pa nga rin ito magiging ganun kadali dahil nga limited nga lang din ang makukuha ni Inojin or makokontrol niya, na kung baga depende nga din sa experience ng user at yung tibay o tatag nito sa paggamit ng teknik na ito. Na kaya ang mangyayari na kahit sabihin man natin na nagawa nga ni Inojin na makapag-control ng ilang mamushi, eh guys malamang na kinakailangan pa nga din ni Inojin na magiging mga katulong niya or kinakailangan pa nga din na magtulong-tulong silang mapatumba yung ibang mamushi, which is ayun na nga yung ginawa ni Shikamaru na kaya naghati nga siya ng mga team or group na tutulong nga sa bawat lugar na kung saan nga rin merong mga mamushi. So yun nga mga pare ko yun, no, take note, hindi nga magiging ganun kadali kay Inojin na labanan yung ibang mamushi, lalo't limited lang ang magagawa niya o makokontrol niya ng mga mamushi. Kaya kinakailangan din na galingan niya sa paggamit nito. Kumbaga parang ang mangyayari, dapat yung mga tolongges na mamushi na makokontrol ni Inojin, eh magamit nga din ni Inojin yung mga skills nito sa tama. Na kahit nga gaano pa kadami yung mga mamushi, eh kung magaling naman kumontrol si Inojin na mga ilang mamushi na kokontrolin niya, eh maaari nga din natin sabihin na magagawa nga ni Inojin na makatagal-tagal sa laban. Kumbaga parang laban lang ni Sasori versus Lola Chiyo, no? Thousand puppets ni Sasori, laban nga sa kapirasong puppet ni Lola Chiyo. So parang ganun nga lang dito sa Inojin versus Mamushi. At syempre bukod pa nga dyan mga sir, Dahil nga sa mga nakita nating nangyari dito sa isang Mamushi na nasunog nga kasi nito yung mga ilang bahagi dito ng mga gusali sa Konoha. Eh itong bagay naman na to mga pare no, eh masabi ko nga din na isa nga rin sa maaaring makatulong kay Inojin o sa ating mga kaalyado. Dahil nga tulad nga rin ng sinabi natin sa last part ng panel doon sa chapter 28, eh maaaring managot nga si Mamushi dahil nga ginawa nitong hindi nag-ingat na nasunog nga nito ang ilang building. Which is alam naman din niya na ayaw nga ni Jura na mangyari ang bagay na yon. Na kaya nga ang isa sa mga posible na mangyari dito sa mga susunod, eh pupuntahan nga ni Jura yung lugar na nasunog sa Konoha. Which is malapit nga lang din naman siya dito dahil nga nasa loob na nga rin ng Konoha si Jura, diba? Pumufood trip na nga ito o kumakain. At kaya pang nagkataon na pumunta na nga si Jura dito, eh marahil na patitigilin niya nga muna si Mamushi dito sa ginagawa niya dahil maaaring sabihin nga sa kanya ni Jura na wala nga daw sense yung mga pinagagagawa niya, na imbis na hanapin si Ada, eh nangyaring naninira pa nga daw ito ng mga mahalagang bagay dito sa loob ng Konoha na siyang pinakainiingatan nga kasi ni Jura. Kaya yun nga mga pare ko yun, no? Mangyaring sawayin pa nga ni Jura si Mamushi dito na itigil nga muna yung mga plano niya, yung mga ginagawa niya, at pabalikin niya nga muna ito sa kanilang basement na kaya lalabas nga na makakaluwag-luwag pa nga dito sa Boruto sa mga mangyayaring bakbakan dito. At malamang na maaaring itigil nga muna din nila Boruto ang pakikipaglaban nila dito dahil kung itutuloy nga nila na labanan si Jura, eh mas magiging malala nga ang mangyayari. At saka base nga din sa mga nagdaang sinabi ni Koji, diba, na mas maigi nga muna daw na hindi nila labanan si Jura, lalo't ang magiging battlefield ay sa loob nga rin ng bayan ng Konoha, na kaya nga na mas lalong wala silang tsansa na manalo laban dito, na malamang nasasang-ayunan nga din ito ni Inojin, lalo't nasaksihan na nga din niya na kung gaano nga ba kalakas o kahalimaw si Jura. At kaya ayun nga guys ang ating talakayan for today's video para nga sa oras na ito. Mamushi laban sa mga Mamushi, balagbagan, sagupaan, digmaan, bang! Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.